Isang mapagpalang gabi sa bawat isa. Narito tayo sa ating Bible study online. Ang ating text na gagamitin ay Acts chapter 2, verse 36, verse 41, and 42. Ang sabi ng Biblia, "Therefore, let all the house of Israel know assuredly that God hath made that same Jesus whom you crucified, both Lord and Christ." Ito po ay ang pangangaral ni Apostle Peter sa mga tao po na kasama niya at that time. Ang kanya pong binibigyang pansin dito, ang Diyos mismo, ang Diyos Ama, ay ginawa si Jesus na ikinrucify or ipinako ng mga tao na si Jesus po ay Lord, Panginoon at Kristong tagapagligtas. Sa makatuwid, sa talatang ito ipinapakita na ang Panginoong Jesus ay Panginoon at tanging tagapagligtas. At dahil siya ay ipinako sa krus, yun ay para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin. Okay? Kaya ang kailangan lang gawin ng isang tao para siya ay maligtas, paniwalaan niya na ang Panginoong Jesus na ang napako para sa kanya. Nadanak ang dugo ng Panginoong Hesukristo, siya ay namatay, nalibing at muling nabuhay para sa ikapagpapatawad ng kasalanan. Tayo ay naligtas dahil ang Panginoong Jesus kinilala natin na siya'y Panginoon at Kristong tagapagligtas natin. Tandaan, ang tao'y makasalanan, nangangailangan tayo ng tagapagligtas, at ang kaparusahan ng ating kasalanan ay ang pagkahiwalay sa presensya ng Diyos doon sa literal na apoy ng impyerno. Ngunit salamat, ang Panginoong Jesus na ang napako sa atin, no, para sa atin, nagbayad, nagtubos ng ating kasalanan. Ang ginawa na lamang natin, tayo'y nagsisi, tinanggap natin ang katotohanan na si Jesus ay Panginoon at ating tagapagligtas. At nung napakinggan ito ng mga audience ni Peter that time, ang sabi ng verse 41, "Then they that gladly received His word," tinanggap nila, masaya. Ano yung tinanggap nilang salita? Na si Jesus ay napako na para sa kanilang kasalanan. At kinilala nila na si Jesus ay Panginoon at kanilang tagapagligtas. Sa makatuwid, nung iyong pinaniwalaan na si Jesus ay Panginoon, tagapagligtas mo, naligtas ka na. Okay? Kasama ng iyong pagsisisi sa iyong pagkakasala at ang iyong pananampalataya sa Panginoong Jesus. Masaya mong tinanggap ang katotohanan ito, naligtas ka na. Ano na ang susunod kapag ikaw ay naligtas? Ikaw ay sasailalim ngayon sa tubig ng bautismo bilang pagpapakita na ikaw ay mananampalataya na ng Panginoong Jesus. At kapag ikaw ay sumailalim na sa tubig ng bautismo, Take note, ikaw ay idadagdag ng Diyos sa kanyang simbahan. Okay? Sa kung kaya sa gabing ito, kung alam mo sa sarili mo, tiyak mo na ang langit, natanggap mo na ang regalong buhay na walang hanggan, nagsisi ka na ng kasalanan mo, meron ka ng Panginoon at tagapagligtas, naligtas ka na sa apoy ng impyerno, alam mo sa langit ka natutungo, anak ka na ng Diyos, ang kailangan mong gawin, sumunod ka na sa tubig ng bautismo. Tingnan niyo po ang halimbawa. Then they that gladly receive His word, pagkatapos na sila'y nanampalataya, tinanggap nila ang katotohanan, sila'y sumunod sa tubig ng bautismo. At ngayon, isang napakagandang bagay sa verse 42, and they continued steadfastly in apostles' doctrine and fellowship and in breaking of bread and in prayers. Ikaw ay nagsimula sa ating Bible study 2024. Isang napakagandang hamon sa atin ngayong 2025 na tayo'y magpatuloy. Ang halimbawa nila, they continued steadfastly. Saan ka magpapatuloy? Apostles' Doctrine. Kaya sa bawat Bible study na ating ginagawa, bukas ang Biblia sa atin upang inyo mismong makita, inyo mismong mabasa, mabuksan, mapag-aralan. Hindi po sarado ang Biblia po sa atin. Bukas tayo, ano? At ito ang ating ginagawa sa bawat Bible study natin. Inaaral natin ang doktrina ng Panginoong Hesukristo, ang doktrina ng mga apostol na nanggaling mismo sa Panginoong Hesus. Wala tayong ibang doktrinang inaaral kundi ang katuruan ng Panginoong Hesus sa atin. Kaya napakaganda na sa bawat pagdalo natin sa ating Bible study, either online tulad nito or face-to-face na Bible study, dala-dala natin ang Biblia upang ating mismong makita, matunghayan ng ating mga mata ang katotohanan na nakasaad sa kanyang salita. At hindi lamang natatapos sa pag-aaral ng Biblia, meron ding fellowship. Kaya natutuwa tayo, nagkaroon tayo ng Christmas party last time, last December 16. Masaya ang bawat isa at ito'y napakagandang bahagi na ating ding maging commitment ngayong 2025, magpapatuloy tayo sa fellowship. And then someday, meron din tayong gaganaping breaking of bread or yung Lord's Supper na tinatawag. Ang Lord's Supper ay simbolo ng ginawa ng Panginoong Hesus para sa atin. Na siya ay nabayubay sa krus, nagkalasog-lasog ang kanyang katawan sa ikapagpapatawad na ating kasalanan, nadanak ang kanyang banal na dugo sa ikatutubos ng ating kasalanan. At isang napakaganda rin na tayo magpatuloy saan? Pag-aaral ng doktrina, fellowship, breaking of bread, and in prayers. So, sa ating pagsalubong ng 2025, sana ating tingnan or maging commitment ng bawat isa sa atin. Nagsimula tayo sa Bible study, magpapatuloy ang bawat isa sa atin. Ang goal natin, hindi lang ikaw yung maligtas, maging yung mga mahal mo sa buhay, kumilala rin sila sa Panginoon. Let's invite them to our Bible studies. Let's pray for them sa ating Bible study upang hindi lang ikaw ang makaranas ng napakagandang regalo, ang kaligtasan, kundi ang bawat mahal din natin sa buhay. So muli, maraming salamat. Ito ang ating devotion, Bible study for tonight. Happy New Year sa bawat isa. God bless us all. Thank you so much.